Mga ka idol, magluluto tayo ng
Papa, Mama, I can't turn into anything. It's awful.
gulay, dahon ng kamuting kahoy.
Don't worry. You simply need to rest like your father said.
Are you sure?
Yes.
Gagataan natin tong dahon ng kamuting kahoy.
See you later, champ.
Ito, dahon ng kamuting kahoy, gagataan natin at
Ah.
Susunod kami.
masarap tong gataan.
Ako nagbabaktot.
It's time for our football match, Baba Bravo.
Why are you already in bed, you baby?
Papa and Mama said I needed to rest.
Lagyan natin ng asin
I can't play football today.
Oh no! It's time for the game! Go, Go, go!
You can leave without me. I'm just a burden for you guys.
para lumabas ang
And bother. I can't even turn into anything, so...
gata ng dahon ng kamuting kahoy.
We play when we play football.
Dahon kami.
I need to get you to do some tests in my room.
Alisin natin yan.
Starting to halt.
Mapait kasi yan kapag di naalis ang
Ninong, ninong.
dagta ng kamuting kahoy, dahon ng kamuting kahoy.
Don't have my brain. Touch my finger. Please do it again as fast as you can. Clap your hands. Double high five. The little doctor fly away when Twistar becomes festive.
Ako.
Good, very good. Now stand up and turn into a cube. No. No.
I can't do it.
Your superpower is balloon filled with water.
Kapag naalis na ang dagta ng kamuting kahoy, ay gagataan na natin ng
Not her here, Papa Zoo. I mean Baba Bravo.
gata ng niyog.
Move on to another test.
Luto.
Sasahugan natin ng taba ng baboy at tinapa.
I can't see anything unusual.
Wala.
It looks like everything's in place.
Doktor ako.
He's in perfect health. Well, how can we explain your inability to turn into anything? Let's start with the electrical.
Ganito lang ang
Let me try. I'll treat him my way.
pagluto ng dahon ng kamuting kahoy.
Take a deep breath. Can you feel my waves?
No.
Yes, you can.
Masarap to guys, masarap.
Thanks to my power, the pain in you will soon be gone forever.
Kailangan lumabas ang gata ng kamuting kahoy o ganyan.
What he needs is the gentleness of a good massage.
At aalisin natin yan.
APP.
Yan kasi ang
Huh? Papalit kayo ka? Hindi ako to.
pagpapapait ng
Coming back. You're already feeling better,
Hindi ika to.
gulay.
right?
Si JJ.
There you go. And one
Si JJ
Oh no, that's annoying.
Let's remember hope. The problem is in his head. It's Psycho Popopio Nino Meatloaf.
Paubos na?
Go ahead, Barbapapa.
Ito yung mga tangkay niyan.
Tell me everything.
Mga tangkay ng kamuting kahoy.
I remember. It was just a little Barbapapa egg, all warm and toasty in the right world.
Papa, Papa, dyan.
My birth was such a glorious day. I see the games I played as a child, the merry snowy Christmases,
Kukuhan Roji sa tasa.
Kasi,
and the beautiful house where we lived.
ito.
Kailangan maalis ang gata niya, no?
No!
Yan ang nakapagpapapait ng dahon ng kamuting kahoy kapag ginugulay siya.
The machine! There's a storm in the
We found the reason you killed us.
Niluluto.
That's the point of what's happening.
Kailangan alis yan.
Well, that's good now.
Ah.
You're cured. Better. You can do it.
Okay, yan na.
Yes. And now focus. Let's start with something easy. I want you to turn into a frog.
Sisi ko ka dyan.
Piece of cake.
Yats.
You're almost there.
Huli na kami.
Ganyan na yan mga guys. Ganito na yan. Oh.
Wasting your time.
Kapag naalis na natin yung
We should put on a show. Everyone can find us things.
Go.
dagta ng kamuting kahoy, pwede na tong lutuin. Lagyan ng gata ng nyug. Lagyan ng tinapa.
Ako, nagtuturn.
O kaya may inihaw na isda.
Oo.
Oh, you nasty prince. You're neither a toad nor a frog. So why are you talking?
Masarap to guys, masarap.
Don't let appearances deceive you, milady. I'm actually a beautiful toad.
Dito sa probinsya, kapag may pananim kang ganito, may pang-ulam ka na.
An evil witch cursed me and turned me into an ugly Prince Charming. But if a frog is willing to kiss
Dahon ng
Pareho ba ito?
me, then I'll be a
Gamit mo yelo?
kamuting kahoy.
beautiful toad again. Kissing Prince Charming.
Ano pa? Sige.
Disgusting. I could never.
Ano ba?
I beg of you.
Ano ba?
Please release me from this curse. Well, okay.
Ito ikikot lang tabi takol. Ito man dakol lang ito.
Bravo!
Ganito guys, oh.
Bravo! Well done!
Teka, ikikot mo.
Thank you.
Kailangan maalis yan.
Amo, ito lang kayo ako.
Ganyan yan. Kailangan maalis ang dagta
Let's try music playing.
Huwag na
ng
Curing people with music is
bakalan
dahon ng
the latest
ako na. Ako ba ito?
kamuting kahoy para hindi mapait.
Hindi ito ba? Eh,
At ito guys, itatapon natin to dahil dagta to ng
right.
It's kind of disheartening.
gugulayin na lulutuin nating dahon ng kamuting
Huh? What's happening?
Mama, Papa, we've tried everything, but Baba Bird really can't turn into anything.
kahoy. Kailangan maalis talaga yan. Yan ang nakakapagpapait ng
He's just sitting there. He can't play football with us.
dahon ng kamuting kahoy kapag niluluto.
Baba Learner TT, it's very simple. He just needs to rest a little.
Which he'll be doing outside later. Baba Mama and I.
Mayroon pa. Guys, kung mapanood nyo to, paki-subscribe naman.
Pop ko na.
Ganito lang pag kukuha kayo ng dahon ng kamuting kahoy, kapag lulutuin nyo, ganito lang siya.
Is everything
Thanks.
Are you alright?
Kunutin nyo lang hanggang maalis ang dagta. Tapos, pwede na siyang lagyan ng
No, no, there's a ravine over there. Lolita!
pwede na siyang gataan ng niyog. Masarap to guys kapag may sili pa. Ganyan guys. Ito, kulay green. Mapait kasi yan kapag di inalis dito sa dahon ng kamuting kahoy kapag lulutuin. Oh, guys, pakiugasan mo raw siya to, Jay.
Chasing this it's a
Kalau kagawan mo sana Jay ito iko, lababo lang. Oh, wala na guys, pwede na tong lutuin.
On top.
Sarap to, masarap. Kapag linagyan ng gata ninyo, may pansahog kang tinapa kahit inihaw na tilapia.
Be very happy.
Masarap to. Oh guys, oh, pwede na siyang gataan.
Hindi. Ini. Bida mo.
All right. After waiting for so long, I have so much energy.
Bida mo ako, bida mo ako, bida mo ako.
Kung nakita nyo tong video na to, paki-subscribe naman and share and like.
Ako, nagiging ball na ako. Pera.
Thank you.
Shit! Kada ko na barba, Papa.
De, Jay.
5, 6, 7, 8,
Oh, guys, pwede na tong gataan. Wala nang dagtang lumabas. Ganyan lang guys kapag may tanim kayong kamuting kahoy. Masarap yan lutuhin. Dito na lang ang video ko. Salamat.
I see.